Okay guys, meron tayo rito nga bibigyan ng solusyon. Bali, namomroblema na guys ang may-ari dito. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ito si sir. <laughs> Yan. Bali, ang problema nito guys, nakailang palit na si sir ng fuse o fusible link. Yan, laging pumuputok. Yan. Bali, dito yan guys, fusible link. Yan. Ito guys, ang fusible link na to, papunta yan dun guys sa main line ng alternator. Nandun guys ang alternator nasa kabila, nasa ilalim. Yan, bali main line ng alternator yan. Tapos konektado yan dito guys. Papunta rito sa may susian. Ayan, yung battery mismo ng susian. Yan, dito guys, sa battery ng susian mismo. Yan. Kapag putok ang fuse nito, guys, mamamatay ang makina kasi mawawala ang supply nito guys. Yan. Tapos mawawala rin ang supply niya papunta sa shut off valve. Kaya kapag pumutok yan guys, yan, mamamatay ang makina. So ito guys, nakailang palit na yung may-ari. Yan, nakailang palit na ng fuse. Kapag sinuksok niya, yan, natutunaw guys. Nagpuputukan yung ano niya, yung tanso. Yan. So ito guys, sasabihin ko sa inyo. Ito guys, wala naman tong grounded o shorted. Yan. Ang problema lang guys, dito sa may fuse na laging ipinapalit. Yan. Kasi di naman natin guys nila lahat. Basta local na fuse guys. Ibang klase ang pagka bakal niya o tanso niya. Yan. Iba yung pagka tanso niya. Kaya ang nangyari yan guys, natutunaw. Yan, natutunaw siya. Kaya kahit na makaisang daang ganito kayo guys, putok ng putok yan. Tulad na ito guys, nakatatlo na si sir. Kaya meron nagturo dito sa shop natin para mabigyan ng solusyon itong sasakyan na to. Yan. Bali ito guys, ang gagawin ko rito, ko-convert natin. Babaguhin na natin to guys. Aalisin na natin to. Tapos, ito guys ang kinakabit ko. O, nire-replace natin. Yan, ito guys, mga surplus nating fusible link. Yan, nabibili natin to guys sa mga kaibigan nating nagsa-surplus. Yan, sa Family Penales. Yan, mga mababait na nagsa-surplus yan guys. Yan, ito guys, original to. Galing talaga to sa sasakyan. Yan, hindi to mga replacement. Kaya ito guys, may mga tabas yan guys. Oh. Yan, may mga tabas-tabas siya. Kasi galing to mismo sa sasakyan. Yan. Bali, surplus sa Japan yan guys. Yan. Tapos ito guys, maglalagay tayo ng terminal dito. Kabilaan.
Yan. Kabilaan yan guys. Tapos hihinangin natin guys. Kasi ito guys, iba to. Yan, ito kasi guys, tusok to. Tusok. Katulad nito. Yan, tusok siya ng ganyan. Tinutusok. So ito nga guys, iba to. Iba to nga fusible link na to, medyo malaki ang stock niya. Ito mga maliliit lang, kaya kapag tinusok niyan, umaangat yan minsan. Ngayon guys, dito tayo sa punto. Ang gagawin ko rito, papalitan natin ng surplus Japan na fusible link. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo. Yan, inaalis yan guys. Yan, bali ibang klase siya. Yan. Tapos andito yung paa niya. Yan, magkaiba siya sa nakakabit na mga fuse, yung mga sinasalpak. Ito guys, may paa. Ito naman tusok. Ngayon syempre hindi natin maipapasok to rito. Yan, hindi natin maipapasok yan dyan. Kaya tayo merong fuse holder. Yan. Bali ang gagawin ko rito guys, tatanggalin ko to. Kasi may juice yan dito. Aalisin natin yan guys. Yan, tatanggalin natin dito. Tapos bubunutin natin para makuha natin yung wire. Tapos puputulin ko yan guys yung wire niyan. Ihihinang natin dito. Yan, sa terminal. 516 terminal guys ang gagamitin natin. Kasi hindi natin pwedeng ilagay ito guys yung 316 kasi manipis lang. Dito tayo syempre sa makapal. Yan. Bali, ito si sir. Sir, ano masasabi mo? Shoutout ka muna. Shoutout.
Hello! Talinino!
Bati ka sir, family mo. Baka may babati ka dyan.
Hello! Binabati ko ang aking pamilya, nasa bahay ngayon, naglalaba.
Yan, si sir.
<laughs> Okay.
Yan, bali sir, ang gagawin natin dito, papalitan natin ng fusible link para mawala na yung problema mo sa sasakyan mo. Yan, bali ito guys, pakita ko na lang mamaya guys, kapag naputol ko na at ikakabit ko na. So ito na guys, okay na, naikabit na natin guys yung ipinalit nating fusible link. Yan, ito guys, kitang kita naman. Yan, maayos na maayos. Yan, tapos ito guys yung bracket natin na kinonvert natin. Pero ito guys, kapag ibabalik nyo to, siguraduhin nyo lang na hindi didikit itong wire na ikinabit nyo. Kasi kapag dumikit yan guys, puputok ang fuse niyan. Yan, ito guys, malayo naman siya ron sa likod. Yan, iiwasan nyo lang guys na dumikit sa kaha to guys, itong main line na to. Yan, iwas lang guys. Tapos siyempre, same amperes lang guys. Yan, tulad na ito guys, 60 amperes. Yung stock niya guys, 60 amperes din. Yan. Yan, 60 amperes to guys. Basta dark yellow. Yan.
Yan guys, kitang-kita naman. Tapos ito guys, itutornilyo ko na lang to rito. Yan. Kasi kapag tinaasan nyo guys, katulad nito. Yan, ito guys, 120 amperes to. Medyo mataas na yan. Kailangan na same lang din guys. Ngayon na, testing natin guys. Yan, ito guys yung battery indicator. Yan, nag-heater siya. Ibig sabihin na buo na yung fuse na nilagay natin. Yan, tapos syempre testing natin yung charging. Yan, kailangan natin ng voltmeter. Yan, sir, pakihawak nga sir. Ito lang. Yan, start natin. Kailangan guys, mamamatay itong battery indicator. Yan, patay. Yan, ito guys yung charging niya. 14. Yan. Ibig sabihin na okay yung alternator natin. Yan, maganda kumarga. Yan, tapos sa headlight natin. Yan, naka-headlight na. Yan. Yan, ito guys, sa 14 volts. Yan, okay na guys. Patay natin ilaw. Patay makina. Yan. Bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Gayahin nyo lang yung video ko. Kung wala kayong makuha na ganito, yung ganitong klase, hanap kayo guys ng medyo maganda. Basta surplus guys. Tapos yung diskarte guys sa pag tutornilyo rito, diskartehan nyo na lang. Kailangan guys, laging surplus. Huwag kayong bibili guys ng mga ganito. Yan, hindi naman natin nila lahat guys, mga replacement. Pero paulit-ulit lang yan guys. Yan, tulad na ito guys, nakatatlo na siya. Kaya yan, buti nagpunta rito sa shop. At yan, na-convert na lang natin ng surplus na original. Yan. Kumbaga, Japan surplus to guys. Yan. Okay na. Sir,
Hello, shout out sa asawa ko, Josephine, nandito ako.
<laughs> yan si sir, talagang ano, active na active sa pag-shoutout ng kanyang misis. Siyempre sir, no, misis. <laughs> Sir, maraming salamat po sa iyo. Okay na sir. Problem solved. Yan. Sir, thank you po. Yan.
Okay, thank you rin.
Bali, ganun lang guys. Gayahin nyo lang yung video ko. Kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. So yun guys, sana may natutunan kayo sa share kong bagong video. Bali, Mitsubishi L300 to guys. Maraming salamat.